What's up mga kapakners? Nandito po kami ngayon sa ilog. Manghihipo naman daw kami. Sumama ako sa mga are. Parin Jimmy, Pare Ide, Pare si RJ, si Pare Rimo, tapos si Ilong, Mari Saleng. Manghuhuli daw kami ng hipon. Saka may dala din mga kapakners pana. Ayun. Mamaya ulit update ko kayo mga kapakners.
One eternity later.
Madami ka na parang Jimmy? Nga. Kaya sa yung ano. Oh. Oo nga. Ayun. Dagsa ang hipon din mga kapakners sa ilog eh. Oh, ay, pare Rimo. Ang dami na yata niyan pare. Ayan, ayan ha. Oh, mga ang gaganda, lalaki.
Ang dami pa ng hipon dito.
Dami palang hipon din nga no.
Nakasingit sa bato.
So, mga nakasingit lang mga kapakner sa bato. Iniangat yung bato. Kaila, mabilis din kamay mo mga kapakners. So, mga kasama namin. Oh. Yun, tinutuklap nila yung mga bato. Yung mga kapakners, may nahuli tayo isa. Ano? Titignan natin mga kapakners. Yan, mga kapakners. Yan oh. Hipon. Ayos, may huli na tayo mga kapakners. Hanap pa tayo ulit. Ilalagay muna natin sa bulsa. Yan, parang mayroon pa din yung mga kapakners yun kung nakikita niyo. Ayun natin. Ay, wala mga kapakners. Yan, nandito pa. Oh, wala ulit. Yan so yung mga kapakners, nakakahuli ulit tayo. Yan.
Dami kong huli.
Hanap ulit tayo.
Yan pa bato.
Nurse, nakakuha ulit tayo. Okay. Yan. Dahil may itlog siya, kapakners. So yun, hanap ulit tayo. Nakakatatlo na tayo. Kahuli ulit tayo mga kapakners. Medyo malaki-laki. Oh. May sipit pa. Yun. Yun. Mga kapakners, ang dami daw doon. Hindi natin alam. Hindi kasi tayo maalam manghuli. Yung ari mga ari, ang dami na nahuhuli. Ako'y aapat na piraso pa lang eh, mga kapakners. Susubukan ulit natin maghanap. Madami daw dun eh. Mamaya ulit. Mga kapakners. Oh. Ang dami na na rin nakuha.
Puno na ang palad ay.
Tataas nga lang ng patak.
Nasa ilalim daw mga kapakners ng bato. Tayo naman hindi magkita. Oh, ay pare Idi oh. Yo, dandahan pa. Ano, mga kasama namin mga kapakners. Nahanap nila sa mga bataw. Mga kapakners, nakita tayo liit. Sa bato.
Hindi ka na alas di sa yung lagayan.
May nakuha agad mga kapakners. Oh, laki.
Pinaitim mo.
Yung tok lang nasa ilalim lang ng bato mga kapakners. So mga kapakners, kita ulit tayo. Yan. Ang laki. Ay. Wala. Yan mga kapakners, oh, nakikita nyo sa bato. Oh. Naglalakad lang. Kaya maliit ako, nawala na. Yan mga kapakners. Yun mga kapakners. Oh. Hipon. Lagay natin sa bulsa. Ayun, mamaya ulit mga kapakners.
20 minutes later.
So yung mga kapakners, para yung mga huli namin, oh, ng hipon.
Nasaan na? Yun ang lahat? Eh.
Oh, ang dami na, oh. Meron pa dun sa balanan mga kapakners, yo. Yan, tingnan. Ang dami mga kapakners. Oh. Oh, ayos na ayos yan mga kapakners. Lalagyan ng kalamansi. No? Tapos sasamahan ng buhangin mga kapakners. Yun, lagyan ng buhangin. Ang daming hipon nga pala din.
Ito, baho.
Sinisid ka pa para marami pa makikita.
So yung mga kapakners, stay tuned lang ulit. Gahanap pa kami. Wala na din kasi ng bato. Doon sa pinunta namin tayo bato. Sa mga bato mga kapakners madami. Kaya mamaya ulit. So yung mga kapakners, may nakita ako din yung hipon. Ayun mga kapakners. Ariyata ay umaahon. Oh, mga kapakners, buhay pa eh. Ariyata ay umaahon mga kapakners kasi gawa ng init. Ang init kasi din sa amin eh. Isang beses lang umulan. Siguro mainit, medyo mainit mga kapakners ang tubig eh. Kaya siguro nag-aahon. Sa dami ng hipon mga kapakners. So mga kapakners, tuloy pa kami ng panghihipon. Aray yung huli namin hipon mga kapakners. Oh. Yan, may huli ding tilapia. Yan mga kapakners. Oh. Papapuno na.
Oh, puro hipon niya mga kapakners lahat.
Yo!
Tapos si parin Jimmy namamana. Yung tumira mga kapakners, may huli kaya? Ay, may huli nga kapakners eh.
Ulo!
Uy, ulo eh!
May ulo eh.
Oh, hasak! Wala sa tama.
Ayun nga, alam niyo mga kapakners kung gaano kalalim.
Galing niya, wala na tama.
Sa malabo nga huhuli.
Ay, maako eh.
Sa linaw pa.
Kulay asul na eh mga kapakners. Oh. Para yung pinaghukayan ng bakho mga kapakners.
No, may kanto na eh, mayroon to sa kan na nakatumpong kan.
Sa kahoy, kahoy.
Tambo. Oo.
Dami isda doon. Saan doon?
Lalim niya mga kapakners oh.
Sa ano, dumapot ako.
Kulay asul na.
Yan muna.
Ay, may sisid niyan. Ayun. Isa mga kapakners.
Kala ko naman malaki.
Sige eh.
Wala ko dito. Side tayo down.
Kaya mga kapakners, sisisid ulit yan. Oh. Sisisid ulit mga kapakners.
Dito pa yung kaldiya. Ayun na
End of flashback.
So yung mga kapakners, kami ay pauwi na. Ayun, mga kasama. Medyo gutom na din. Mamaya pakikita ko yung huli naming hipon sa inyo mga kapakners. Kaya mamaya ulit mga kapakners. Kaya mga kapakners, nakauwi na kami. Aray ang aming huli. Yan. Kamay. Isang kaldero mga kapakners. Bago may tilapia pa. Napana naman ni parin Jimmy.
Ha? Susi ko. Para susi ko. Nandyan, nandyan, nandyan.
So yun, hanggang dito lang mga kapakners sa aming video. Kami nga pala ni Kapakners ay magkabukod.
Tilapia.
Nagbibideo siya dun sa nagrarastilya sila. So yun, marami na. Thank you, thank you mga kapakners.